Etang. Bakit kayo ginabi? Saan talaga kayo galing?
Yung Asyong, lasing na naman kayo. Bukas na kayo mag-usap ni nanay.
Huwag kang makialam, Elsa.
Ay! Asyong!
Bakit mo itinulak si Elsa?
Sagutin mo ang tanong ko. Saan kayo galing? Bakit kayo ginabi ng uwi?
Dinalaw namin si ROMMEL sa ospital.
At hinanap mo nga talaga ang demonyo mong anak, ha?
Asyong, may sakit siya. Hindi mo ko pwedeng pagbawalang dalawin ang aking anak.
O anong gusto mong gawin ko? Pabayaan ang ginagawa mong pagkonsinte sa kagaguhan ng anak mong yon.
Bakit ba ganyan ka na lamang? Bakit ganyan ang galit mo kay ROMMEL? Pangalawa ka niyang ama. Dapat nagmamalasakit ka kahit na kaunti sa aking anak. Ikaw ang kinalakihan niyang ama. Lumaki siyang kilala kang ama niya.
Itinuring ko rin siyang anak, Etang. Kaya hindi ko maintindihan kung bakit lumaki siyang binabae.
At malaking kasalanan bang nagkaganoon siya?
Oo! Oo! Isang malaking kahihiyan sa ating pamilya.
Tama na! Tama na! Kung makapagsalita kayo, parang si Kuya na lang ang masama.
Ama,
Hindi niyo ba alam? Mula sa aming pagkabata, wala na kaming ginawa kundi tiisin yung pagmumura at pananumbat mo kay inay.
Elsa,
Dapat tingnan mo rin yung sarili mo. Na bakit nagkagano si Kuya? Siguro dahil ayaw niya maging katulad mo.
Elsa,
Lalaki kang naturingan. Pero ano?
Anak, anak,
Wala kang puso. Kung pagsalitaan mo si nanay, parang hindi mo siya asawa. Alila ang turing mo. At hindi isang kabiyak na dapat mong igalang. At maging kapantay sa lahat ng bagay.
Tumigil ka.
Elsa.
Kaya miserable ang buhay natin eh. Dahil ito sa'yo! Dahil sa'yo!